Pintas talaga ni Logan ni Maria de Leon, nga Hager Tourist, mga idol. Guwapo. Wow. Ito ang mga datane, oh. Kurma. Dato ang 70. Oh, in-quintro sa 70, oh. 70, mga idol. Ang ganda yung may isang uh, Panmin Wow Ayan o uh. Bus 45 Tapos si bus 70 O oh. Magkakabutan dito sa Bawang Shell Bawang mga idol Seventy seventy my doll oh forty-five